Hmm.
Gana ka ba?
Gatan-aw ko mga sapatos nga pang basketball. Nindot no?
Oo. Para sa ano na haw?
Ang basketball po ni kay nice ba?
Di ba daghan ka naman sapatos?
Daghan gani ti kay murag wala naman ko to mga spike. Nindot ba kay mga dagko ang mga sapatos tapos hamis kay mga spike ba?
Nakauna-una ka lagi pamili na pag sapatos.
Kay gwapo ang mga ano karon brand niya baka nindot gid iya mga ano unique iya mga style.
Be, palantod ako be?
Ha?
Palantod ako.
Sa
Ano gusto mo kulay haw?
ning pink ning glow in the dark nga pang basketball ari oh. Unisex ni ba ni siya be?
Ay, oo. Nice mo de.
Bagay po ni sa imo kung na basketball ka. May mga pink nga dark pod, tapos may white. May brown pod nga daw kuan siya. Dagko pa kay siya nga ulo.
Ah, napo tayo ulo ko yawa imong sapatos no kay with ulo man.
Kung kay bago man siya nga style. Gaano pa gani ga murag gabundo ang iyang ah, tapakan.
Be, palantod ako.
Ha? Aro?
Mm, nice mo de.
Oh, aro, dagko.
Ah, oo.
May may green pa gani nga daw may pintok-pintok. Ang nindot pud may mga pebbles ang iban.
Kaya ano, murag, oh. Kaya kayo mo kuan. Sapatos.
Gani, nindot yun siya kung bakalan ko.
Palitipod ko isa.
Ha?
Palitipod ko.
Hindi ba ni pwede sa imo? Kay mga bundok man ni o tapakan.
Tutok lagi kay ka.
Na, nindot ang mga brand. Hmm? Nice kay bo. Okay yun, no?
Mm. Ay, kung kung kuan na biha.
Ano man? Sapatos mo ginalantaw ko.
Ang tawa sa taas.
Ay,
<laughs> Abos ako sapatos to.
<laughs>
Ha?
sapatos gani, oh.
Ha? Asa nga sapatos?
Okay.